Ayan, so mga lalabs, meron tayong kamote dito na galing sa paso. Yung itinanim natin sa paso, so hinarvest na namin ni Kamara. So kumuha ko ng dalawang maliliit. Itra-try ko. Itra-try ko, babalatan ko yan, tapos slice ng konti, yung maliliit. Tapos lalagay ko, ihalo ko dito sa sa bigas. So magsasaing tayo, tapos hahaluan natin ng kamote. Itra-try ko kung kumain yung dalawa. So ayan. Balatan natin muna to. Itra-try ko kung kumain yung dalawang ano natin dito. Si Habi at saka si Kamara. So bale firsttime nila yan. Ginagawa to noon nila nanay. Minsan. Minsan naghahalo ng kamote. Ayan, tapos si tatay, kasi si tatay lumaki na ano, yung sa kanilang lugar, sanay sila na yung bigas sinahaluan ng fresh na ano, yung coconut, ganon, nahalo. So, masarap nila yun. So, lumaki si tatay na ganon. Pero, doon na nung sa amin na, minsan lang yan siya maglagay. Kasi, minsan hindi namin nagugustuhan nung mga maliliit pa, syempre maliliit pa kami. Tapos kapag nagpupunta kami sa lugar ni tatay, yung nabubuhay pa yung mga lolo't lola namin, naalala ko, nagdadala kami ng bigas. So kapag magsaing sila, hindi nila nilalagyan ng yung niyog. Hindi nila hinahaluan ng niyog. Kasi sabi nila, hindi sanay kami. <laughs> So ayun, nagsasakripisyo sila, hindi sila naglalagay ng niyog. Masarap naman siya. Kaso, kahit sinasabi namin sa lola namin na maghalo kayo, okay lang yan, okay lang sa amin. Siya yung umayaw kasi daw hindi kami sanay sa kaya no na may halo. So, ayun. Hindi na lang sila naglalagay. So, plain na lang, plain rice na lang. Walang halo ng kamote or ano, mm, yung niyog, walang halong niyog na. Kasi di daw kami sanay. Ayan, so i-mince natin to, parang yung maliliit na slice. Hugasan muna natin. So, yan, hinugasan na natin. I, ano natin ng maliliit. Ilagay ko dito white water para hindi mangitim.
Parang carrots yung kulay niya. So, ito na siya. Ito yung bigas natin, hugasan muna natin. Dalawang takal lang to ng rice cooker. Parang mas madami yata yung ano. <laughs> Mas madami yung kamote. <laughs> Ayan, hugasan na natin para maisaing na natin. Andi na siya. Hugasan ko na yung rice natin. Ayan, so lagyan na natin ng sabaw yan. Tapos saing na natin. Ayan na siya mga lalabs. Kulong-kulo na siya. <laughs> Oh, orange na. Parang carrots. Anong tawag nito ngayon? Rice na may, ano, sweet potato na may konting <laughs> rice. Parang mas madami yung ano, kamote. Ayan, naging ano na siya, naging orange na. Ah, parang masarap yata ito. Ayan, andito na yung rice natin mga lalabs. Luto na siya. Yan, sa mainit pa. Yan na yung kamote natin, <laughs> sweet potato. Tapos ayan, may sitaw with shrimp tayo. Galing yan sa garden yung sitaw. Uh, chicken liver, inadobo ko. Yan, tsaka spam, favorite ni Kamara. Yan, kain tayo. Tingnan natin kung kumain siya ng rice. Kamara! Come here. Food is ready. Ang ganda ng rice. Look at the rice.
Spam! Yay!
Wash your hand, please. Wash your hand. Gusto kong magkamay. Favorite yung spam. Look at the rice. So that is the sweet potato.
It looks like mango.
<laughs> Mango daw, mango. So you like the rice?
The rice is okay with sweet potato.
The rice tastes just like rice.
Mm, so nothing different, huh?
Taste the sweet potato.
You didn't test the sweet potato. Ayan, kain tayo. Yung aming tatay tulog pa. So, ayan na yung ano natin, kamote.